Si Kristo ang kinatataguan ng lahat ng mga bagay, di ba?
Opo, opo.
Maging ang kwan eh, ang maging ang Banal na Espiritu, di ba? Sa unang Korinto Kapitulo dos, versikulo ten.
Ngunit ang mga ito ay ipinahayag sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu, sapagkat nasisiyasat ng Espiritu ang lahat ng mga bagay. Oo, ang malalalim na mga bagay ng Diyos.
O, onse.
Sapagkat sino sa mga tao ang nakakakilala ng mga bagay ng tao, kundi ang Espiritu ng tao na nasa kanya? Gayon din naman, ang mga bagay ng Diyos ay hindi nakikilala ng sino man maliban na ng Espiritu ng Diyos.
So, alam ng Banal na Espiritu yung araw at oras sapagkat yun ang naka, nasa isipan ng Ama.
Oo nga.
Narinig ninyo mga kaibigan, ano? Binasa yung dos Gs ng First Corinthians. Ang sabi doon ay, ngunit ang mga ito ay ipinahayag sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu, sapagkat nasisiyasat ng Espiritu ang lahat ng mga bagay, oo, ang malalalim na mga bagay ng Diyos. Onse. Sapagkat sino sa mga tao ang nakakakilala ng mga bagay ng tao, kundi ang espiritu ng tao na nasa kanya? Gayon din naman, ang mga bagay ng Diyos ay hindi nakikilala ng sino man, maliban na ng espiritu ng Diyos. Sabi ni Pastor Duran, oh, alam din ng espiritu. Ha? Sapagkat yung espiritu niya, yung kais- nasa kaisipan ng Ama. Yun daw nasa kaisipan ng Ama. Alam din daw ng Espiritu yung oras at araw ng pagparito ni Kristo. Kahit balik, kahit balik-balik rin niyo yung talata ng dos diyes hanggang onse, wala dong sentido. Wala dong essence na alam ng Espiritu ang oras at araw ng pagparito ni Kristo. Manapay, doon sa kanya sinasabi yung Espiritu, eh, yun ang nasa kaisipan ng Ama, eh di yung Espiritu, yung banal na Espiritu, at saka yung Ama, eh hindi magkabukod na, por- na persona. Ay, sasakit ang ulo ni Pastor Durante lalo dyan. Hmm? Eh sa kanya, sa doktrina ng Seventh-day Adventist, ay ang Holy Spirit at saka ang Father ay distinct person. May magkabukod na persona. Eh ngayon, eh, lalabas niyan yung Espiritu, yung banal na Espiritu, eh, hindi bukod na persona ng Ama, kundi yun ang kaisipan ng Ama. Kaya hindi yan ang ating topic. Ah, ang sinasabi niya rito ay alam daw ng Espiritu yung oras at araw ng pagparito ni Kristo. Atin nga pong basahin itong mga talata, no? Eh, unawain natin sang ayon sa tamang pag-unawa na ayon sa konteksto. Atin pong tingnan yung kapaligiran ng talata. Umakyat lang tayo sa talatang, saan ba pinakamalapit natin maintindihan na? O dito, sa sais tayo magsimula. Gayon man ay nangagsasalita kami ng karunungan sa mga may gulang, bagamat hindi ng karunungan ng sanlibutang ito o ng mga may kapangyarihan sa sanlibutang ito, na ang mga ito'y nangauuwi sa wala. Kundi sinasalita namin ang karunungan ng Diyos sa hiwaga, yaong karunungan na itinalaga ng Diyos bago nilalang ang mga sanlibutan sa ikaluluwalhati natin, na hindi napagkilala ng sinumang pinuno ng sanlibutan ito. Sapagkat kung nakilala sana nila, ay di hindi ipinako sa krus ang Panginoon ng kaluwalhatian. And uh, papansin natin, no? Kung ano yung karunungan at hiwagang sinasabi ni Apostol Pablo. Diba? Yan yung ating Panginoong Jesucristo. Sabi niya, ay hindi tinanggap ng mga pinuno ng sanlibutan ito. Ha? Kasi kung tinanggapan niya nila, ay hindi sana na ipako sa krus ang Panginoon ng kaluwalhatian. Talatang nuwebe, datapwat gaya ng nasusulat, ang mga bagay na hindi nakita ng mata at ni narinig ng tainga, ni hindi pumasok sa puso ng tao, anumang mga bagay na inihanda ng Diyos sa kanila na nangagsisiibig sa Kanya. Merong inihanda ang Diyos sa kanila na nangagsisiibig kanino? Kay Kristo. Ang tinutukoy doon ay si Kristo. Ngunit ang mga ito ay ipinahayag sa atin sa pamamagitan ng Espiritu. Ha? Diba nakita natin? Sa itaas ng talata, yung karunungan o yung hiwaga o yung Kristo na ipinangangaral ni Apostol Pablo, ang sabi hindi kinilala ng mga pinuno ng sanlibutan ito. Sa talatang diyes, ngunit ang mga ito ay ipinahayag sa atin. Sino rin nagpahayag? Ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu.
Diba? Yung karunungan o yung si Kristo ay ipinahayag sa atin ng Diyos pamamagitan ng Espiritu. Sapagkat nasisiyasat ng Espiritu ang lahat ng mga bagay, oo, ang malalalim ng mga bagay ng Diyos. Anong malalalim ng mga bagay ang tinutukoy doon? Na sinisiyasat ng Espiritu. Kasama ba doon yung oras at araw ng pagparito ni Kristo? <laughs> Ay kayo na po magbasa nito. Kung kasama doon ang oras at araw ng pagparito ni Kristo. Talatang onse. Sapagkat sino sa mga tao ang nakakakilala ng mga bagay ng tao, kundi ang espiritu ng tao na nasa kanya. Gayon din naman, ang mga bagay ng Diyos ay hindi nakikilala ng sino man, maliban na ng Espiritu ng Diyos. Ngunit, ating tinanggap, hindi ang Espiritu ng sanlibutan, kundi ang Espiritu mula sa Diyos, upang ating mapagkilala ang mga bagay na nasa atin ay ibinigay ng walang bayad ng Diyos. Ano? Ang ipinagkaloob ng Diyos sa atin, na tinanggap natin, ang sabi ni Apostol Pablo, ay hindi espiritu ng sanlibutan, kundi espiritong mula sa Diyos. Upang mapagkilala nila yung mga bagay na ibinigay sa kanila ng Diyos na walang bayad. Pinagkalooban ng Banal na Espiritu upang makilala naman din. Alin doon yung biyaya, yung Kristo, yung karunungan, yung hiwaga, yung malalalim na bagay ng Diyos na siyang sinisiyasat ng Espiritu. Hindi yung oras at araw ng pagparito ni Kristo. Ay, ang bihira. Mahirap kasi yung babasa lang ng dalawang talata pagkatapos ay ikakapit na dun sa oras at araw ng pagparito ni Kristo. Sasabihin, o kita mo, alam din na niya ng Espiritu. Meron ba doong oras at araw na sinasabing alam ng Espiritu? Kayo na magbasa. Meron ba doong kayong maiisip man lang na tungkol sa araw at oras ng pagbabalik ni Kristo na sinasabing alam ng Espiritu? Ang tinanggap nila doon ay yung Espiritu na mula sa Diyos, na ang dahilan ay upang makilala nila yung mga bagay na sa kanila ibinigay na walang bayad. Dahil yun, yung biyaya, yung Kristo, yung nagliligtas na pag-ibig ng Diyos. Yun ang malalalim na bagay na ipinaunawa sa kanila ng Banal na Espiritu. Ha? Kaya nga ang sabi sa trese, na ang mga bagay na ito ay atin namang sinasalita, hindi sa mga salitang itinuturo ng karunungan ng tao, kundi sa itinuturo ng Espiritu, na iwinawangis natin ang mga bagay na ayon sa Espiritu sa mga pananalitang ayon sa Espiritu. O, nakita niyo yung Napakaliwanag ng pagkasabi ni Pablo na ang mga bagay na ito ay atin namang sinasalita. Yun din ang kanilang sinasalita. Kung ano yung kanilang tinanggap na mula sa Diyos, na karunungan, na ipinahayag sa kanila ng Banal na Espiritu, yung mga malalalim na bagay, ang sabi, na ang mga bagay na ito ay atin namang sinasalita. Yun din ang kanilang sinasabi sa mga tao. Yun ang sinasabi rin ni na Pablo. O nagsasabi ba si Pablo kung tinutukoy dito ay yung oras at araw, yung pagkaalam ng oras at araw ng pagbabalik ng ating Panginoong Kristo? O di dapat yun ang sinasalita ni na Pablo sa mga tao, pagkakakita sa mga tao. Oy, ito ang araw at oras ng pagbabalik ni Kristo. E pinahayag sa amin ng Espiritu. Pambihira. Walang ganon. Ayan ang mahirap sa basta lang makadampot ng dalawang talata. Ang usapin ay twenty-four thirty-six. Oras at araw ng pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Nakabasa doon sa Korinto ng mga malalalim na bagay na sinisiyasat ng Espiritu. Aba, ay isasama mo doon yung oras at araw ng pagdating ni Kristo. Ano ba yan? Mali po yun. Kahit kayong magbasa ng buong Kapitulo dos at kahit pa buong Korinto, wala pong ganong sinasabi doon na alam ng banal na Espiritu o alam ng Espiritu yung oras at araw ng pagbabalik ni Kristo. Ay therefore, kung ang tinutukoy yung Espiritu ay ang Ama, ay alam nga noon, eh, yun ang Ama eh. Pero kung yung Espiritu na sa paniniwala ng Seventh-day Adventist, ibang persona ha, kaysa Ama, ay hindi yun nakakaalam. No? Ang Ama nga lang ang nakakaalam, ay di sasablay na naman tayo doon. Ha? Hindi nyo ba naiintindihan yung sinasabi sa thirty-six? twenty-four thirty-six? Kundi ang Ama lamang. Kaya ngayon, kung yung sinasabi mo na yung banal na Espiritu ay siyang kaisipan ng Ama, pwede rin. Ay di pinapalabas mo naman na yung banal na Espiritu at yung Ama ay hindi yun magkaibang persona. Yun ay isang persona. Eh, katulad nga niyan, yung bang, yung bang kaisipan mo at saka ikaw ay magkaibang persona, hindi naman, isa naman yun.
Kaya medyo ma- magulo yung turo ni Pastor Durante pagka doon sa... Kasi ang... Okay, hindi ko inaano yun. Medyo lilito lang tayo doon. Ang ating usapin dito, ang akin lang ditong pinupunto, sapagkat ito yung napagsimulan. <clears throat> Sapagkat dito nagsimula ang argumento, no, ay yung itinuturo ng ating Panginoong Hesus sa Matthew twenty-four thirty-six ay hindi po natin pwedeng pabulaanan iyon. Kahit na kayo magpabali-balintong, hindi pwedeng tutulan iyon. Yung sinabi ng ating Panginoon na tungkol sa araw at oras ng kanyang pagparito ay walang sino mang nakakaalam. Kahit ang anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama lamang. Kaya yung paggamit niya ng dos Gs ng unang Korinto hanggang onse, at saka yung sinasabi ni Pablo sa Kolosas, hindi po yung katunayan na alam ni Kristo. Yun ay mga maling pagkakapit ng talata, eh, mga sabi nga careless. Nabasa lang na lahat ay isinama na yung hindi naman kasama doon. Wala naman doon sinasabi si Pablo tungkol sa araw at oras. Kahit dito sa Korinto. Kaya wala man lang yan sa hinagap ni Apostol Pablo na nung yan ay sinasabi niya na sinisiyasat ng Espiritu yung tungkol sa malalalim na bagay, eh, wala sa hinagap man lang ni Pablo yan. Yang oras at araw ng pagbabalik ni Kristo. Kaya yan po yung mga maling pagkakapit ng talata, maling paggamit. Anyway, alam niyo po ang pinupunto doon ni Pastor Durante ay gusto niyang suhayan, gusto niyang katigan at patibayin yung kalagayang Diyos ng ating Panginoong Kristo. Kaya kanyang sinisikap na hindi magkaroon ng pagdududa sa pagiging Diyos ng ating Panginoong Kristo. Kaya nga, ang sinasabi niya ay alam, pero yun po ay hindi totoo. Mali yun. Nasabi niya, alam ni Kristo yung araw at oras ng kanyang pagparito. Wala po yung katotohanan. Laban yon sa sinasabi ng ating Panginoong Hesus. Na sa pagtatanggol nila sa pagiging Diyos ng ating Panginoon, eh hindi nila namamalayan, nakukompromise naman yung ilang mahalagang katuruan na katulad nga niya. Mismo ang kanilang nilabanan ay ang ating Panginoong Kristo.
Kaya nga, mangyayari niyan, hindi sila ay antikristo, pro-Pablo. Bakit? Mas naniwala sila doon sinabi ni Pablo na, oh, siya ang kinatataguan ng lahat ng kaalaman. Eh, siya pala, edi gusto nga nating alamin yung araw at oras. Eh, di pupunta tayo kay, ano, sa ating Panginoong Hesus. Ano, isasagot sa atin. Hindi ko nga alam, ay ano ang kulit ninyo. Oh, papupunt. Eh, sabi kasi ni Pablo, eh, alam mo daw eh. Alam ko daw nung kinatataguan ng lahat ng kaalaman eh. Ah, abang. <laughs> Sabi lang ng eh, parin J C, pagkakukulit ninyo ba? Hindi ko nga alam, yung gusto niyo, magtanong kayo kay Kagomer. <laughs> At uh, alam ng demonyo. O kayo na may alam, eh, pag ako, eh, hindi ko alam. Eh, maliwanag yung talata eh. Again, mga minamahal kong mga kaibigan, yan ang aking pananayuan. Yang mga sinabi niya ni Pastor Durante sa kanilang conversation, hindi ko, ah, kumbaga hindi ko pinapakialaman yung kanilang about Jesus, kung siya ba'y Diyos o hindi Diyos, hindi yun ang aking punto doon. Basta doon lang ako sa aking nasimulang argumento na kung ang usapin ay yung oras at araw ng pagbabalik ng ating Panginoong Kristo, walang sinumang nakakaalam. Knoweth no man. Odis oida. Walang sinumang makapagsasabi. Eh, pwede rin. Kahit ang anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama lamang. Kaya pagka sinasabi niyong alam ni Kristo, hindi lamang masabi, ay malaking sablay. Walang ganong kahulugan yung odis oida. Mali po yun. Kahit na anong kanilang gawing referensya, wala silang makukuha doon. At kagaya po ng aking sinasabi, ang batayan po ng aking paniniwala, sinasabi sa inyo, ay nasa twenty-eight fundamental belief ng Seventh-day Adventist. Yun ang pananayuan ng Adventist. At saka, ngayon po dito sa Ministry International Journal for Pastors na sinulat ni Ekkehard Mueller, isa po siyang P H D, Associate Director ng Biblical Research Institute, Silver Spring, Maryland, United States, ay ang kanya pong conclusion dun sa mga pag-aaral ng maraming mga scholar ng Biblia ay hindi talaga alam.
Kung babasahin ko po sa inyo ay napakahaba, pero yung conclusion niya ay talagang nagpapatunay na hindi alam. Basahin ko po uh, para inyong marinig man lang. Matthew twenty-four thirty-six, a difficult verse that mentions Jesus' ignorance with regard to the date of His coming, was spoken during His incarnation as a human being. And this needs to be understood from this perspective. The Gospel of Matthew stresses both Jesus' divinity and humanity, even for the time when He lived on earth. But it shows that due to the incarnation, certain limitations in Jesus' life existed that were removed after His resurrection. Matthew twenty-eight, eighteen to nineteen. Therefore, the text cannot be used to either deny Jesus' divinity, to exclude Him from the Trinity. Yet this observation does not seem to be the main point of the argument anyway. The focus of Matthew twenty-four, thirty-six to fifty-one is on the unknown date of the second coming and on our reaction to it. If this date was not known to Jesus, we should not attempt to calculate. Rather, we should live constantly in a state of readiness, expecting with great anticipation, enjoy Christ's second coming. Ministry Magazine dot org is an official website of the Seventh-day Adventist World Church. Kaya yun po ang aking pananayo hanggang sa panahong ito na ang oras at araw ng pagbabalik ng ating Panginoong Hesus ay walang sino mang nakakaalam. Kahit ang anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama lamang. God bless po.